Ayun ho, sa episode na ito, ano po? Tayo po ay gagamit ng gala. Kita niyo po ba riyan? Ay, hindi pala pansin, ano. Yan, nagkaka-idea na po ba kayo? May nag-order po sa atin, oh. Yan, oh. Areho ang ating gagamitin ngayon. May nag-order ho biro sa atin ng ano? Puso ng saging. Ay di, ang sabi ko, oo, oo. At gawa ng meron tayo, ay sayang, ay mapipira din eh. Oh. Tara po, at katay pupunta sa sagingan para manguha po. Ayun po, dun ho tayo pupunta sa banda-banda ngayon. Oh. Yan, sa sagingan yan. Malapit din lang po naman. May natatanaw na po ako ah. Oh. Bakit di na lang tutuhanin ang lahat kung ang puso ko'y magliyab? Bakit habang tumatagal ay lalo kong natututunang magmahal? Baka masaktan lang. Yan yung po mga saging. Oh. Umaasa ang aking puso't damdamin na baka ikaw ay mapansin. Bakit di na lang tutuhanin ang lahat? Para po pati baga mabawasan yung ating ano, anong tawag dyan? Para medyo magpanaba ng kaunti po yung ating saging. Oh. 1-0. May kita pa ako din eh. Saan kayo na? Ah, sumampit pa.
May green ho. Oh. Yan, kukuha tayo ho ng... Bahala na po kung ilan yung makuha natin dito sa tumpukang ito. Oh. Apat po rin nakikita ko din. Para maliit pa ang tanggak na rin isa. Ah. Yari, laglag. Naay ho yung ating mga puso. Oh. Paano ko malalaman ito? Pag-ibig ko sa'yo. Lalaki na rin kabila, oh. Kung lagi kang kinakabahan, ang tunay na nagmamahal, sana naman bigyang pansin hiling ng puso ko. Magmahal ng iba'y di ko gagawin, pagkat ikaw lang tanging sasambahin. Huwag na lang mangangamba, puso kong ito wala nang iba. Tapos lilipat doon sa kabila. Kadais din naman po. Oh. Kita ho baga. Kita ano. Yan, tagal na rin nga ako hindi nakakagulita ng puso. Ay, walang dyan naman. Nabaak. Reject aray. Masyadong matalim. Ano kaya? Yun. Nabaak pa.
Yung laglag. Pag di ka nalaglag, akyatin kita. Natakot din na ano. Sabi ko pag hindi nalaglag, akyatin ko siya. Ay, wag. Tagos ay, oh, okay. Tagos. Baka naman hindi. Oh. Ilan din ho? Anim. Kaanim tayo. Ayos po, maginhagin ho yung ating saging. O yan, oh. Wala na ano ho. Hindi kasaluban. Wala, papayang baysot. Oh, ang dami. Mga papayang baysot, ang marami din eh. Ito po ang sinasabing Tagalog na papaya. Oh, hindi ho ganong lalaki yan. Oh. Nagagaturumpo. Baka po ito ba na medyo ano-ano. Lalaki-laki. Ayos na po. Maigi rin. May nakita pa po akong isa akong kukuhain. Naay pa po isa oh. Yan na ho yung ating harvest oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh. Puso na nga po ano oh. Pusong puso na nga.
Bahala na po kung mama magkano yan. Maliit po rin isa. Puso din po naman, ano. Yan. Abay, talagang hindi tayo makakatikim ng puso pagka tayo walang saging. Ayos. Mari po, ang ating ibibenta po natin, ari, kahit kakaunti, order ay. Sa akin titingin po ako pag meron. Pag wala, edi wala, ano po. Pasalamat po naman tayo at meron. Yan, tayo po ay nalubat ang camera. Kaya cellphone po ang gamit natin. Oh. Ari na ho yung ating puso ng saging. Oh. Yan. Oh. Kita kaya ito? Puso ng saging. Tapos ay talbos kamote. Ano pa ba yun? Kangkong. Kangkong. Tapos ay ari po. Oh. Sibuyas. Yan, ito na po. Oh. Yan, salamat po sa inyong pagsama na po.